Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa kanya? Halos mababaliw ka sa kakahabol sa partner mo, pero ikaw ay baliwala lang niya. Dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, halos mababaliw ka sa kakahabol sa kanya dahil ayaw mo na tuluyang masira at magkahiwalay kayong dalawa ng partner mo. Kaya gusto mo ba na siya na naman ang biglang maghahabol sa'yo, yung mababaliw siya sa kakahabol sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi ka nagdadalawang isip sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng Ziploc o any plastic na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. At pagkatapos mo itong masulat, tupiin ang papel kahit ilang tupi at saka isilid ito sa loob ng plastic na inihanda mo. At nang malagay mo na ang papel, ay kumuha ka ng isang kutsarang asin, ilagay mo rin ito sa Ziploc kasama yung papel. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan ang ritual, hawakan ito sa dalawang kamay mo, ilapit sa baba mo, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin ngayon. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, itago itong ritual, pwede dalhin kahit saan ka man magpunta. Pwede mo rin itong ilagay lamang dyan sa damitan mo o pag-ipunin mo lahat ng mga ritual na ginagawa mo. Basta itago ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo banggitin paminsan-minsan ang spell kung may time po kayo. Basta magtiwala lang at maging okay, maayos din kayong dalawa ng partner mo. At dahil isa itong gabay para mas lalong mapatibay ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.